Han! <laughs> Saan mo pupunta?
Mag-grocery.
Saan ka mag-grocery?
Sa Puregold.
Puregold Malabon Letre. So, paano? Marami tayong bibilin?
Konti lang crisis tayo ngayon eh. Tipid-tipid.
Konti lang.
<laughs>
<laughs> So, paano mga kabasan? <laughs> Bakit? Nagsipilyo naman ako. So, paano mga kabasan? <laughs> Samahan niyo kami. Mag-grocery lang kami. Bye! Puregold Malabon, Letre. Puregold. Magka-cart tayo. Kuha ka na ng cart. Han! <laughs> Grocery ka na naman.
May listahan ako ngayon.
Baka may listahan ka, ha? Hindi ako makakakuha niyan. So, paano? Let's go. Mag-grocery muna tayo. Let's go, let's go. Susunod lang ako sa'yo. Ano bili mo ang Rexona? Yung nasa sachet lang.
Meron ako dun sa bahay.
Alin?
Ang Rexona ganon. Ba't ayaw mo na nang pinang-spray sa kilikili?
Paubos na yun eh.
Tatlo yun, man.
Ah, meron pa ba?
Oo.
Hinahanap ko wala eh.
Mamaya. Kailangan, pero kailangan mo ba?
Hindi naman.
Tatlo, dalawa pa yun.
Ah, sige. Wag na. Excuse.
Anong kulay ng kala?
Kala, kala.
Anong kulay?
Kulay. Ayan, yan, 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 yan. Yan, rose, rose.
Ito daw. Sabi ni Mami.
Ah.
Tapos yung Downy, ano.
Ganito kalalaki?
Oo.
Ang mahal ah. O yung ganito kabili natin.
Madaling maubos yan. Kasi hindi mo matatansya.
Ito 81 na.
Eh, magkano ba yung binibili nating wings?
Itong maliit. Huwag to. Hindi to ano sa atin.
Parehas lang din naman yan.
O malaki ito na lang.
Magkano yung wings?
59?
O, yung wings na lang ulit.
Masyado mabango to. Ayun daw ni. Ito okay na to isang ganito.
Yes. Tapos Downy, ano daw yun, sabi ni Mami.
Antibac.
Mm. Doon yata yung Downy eh. Sarap.
Hindi na tayo bibili. Antibac.
Ayan ba yan? Safeguard ba yun? O, ano, alam ko yun eh. Oh.
Ano?
Ayan, no, Downy antibac, safeguard, ayan oh.
Ito nga yun.
Yan, yung malaki.
Kaya nga ito.
Oo, yan. Yan nga yun. Yung malaki.
Ang mahal ah. 99. Isang liit.
May mabango na siguro yan.
Ano ba?
Magbabago kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako. Simpleng tao.
Ikaw anong bibili mo?
Chicheria. Ano yan? Hindi naman ako mahilig sa chicheria. Pineapple. Alfonso.
Ang Alfonso.
Ay, di ba bibili Alfonso?
Hindi.
Ay, hindi. 75 na oh. Nagmura.
Talaga naman 275 yun eh.
Sabi. Alam, nagmura. So, let's go na.
May black label ka pa nga sa bahay.
Painumin ko na lang sa Black Label dito.
May champagne ka pa dun.
Na magbibigay sa akin ng Jack Daniels. Meron magkaroon ng ano dyan na Jack Daniels lang po. Saya na ako. Maraming salamat po. Wow.
Dory? Cream dory. Ano kaya luto dyan? Ah, yan.
May bulalo ba na ito maanghang, kuya?
Wala po, ma'am.
Ah, wala.
Ayun lang po, ma'am, sa may... Oh, ito po, ma'am. Sa dulo po, ma'am. May mga dilaw.
Okay lang kung ayaw mo. Okay lang. Hindi na, okay na, par. Sino bagay, nakilala na kita, tol. Nakita na kasi papel.
Ay.
Saan ba?
Okay na yan. Oh, tara na, let's go na. Magbayad na tayo. Basket lane daw. Yan. <laughs> Ba't kami sa basket?
Ma'am, bigyan ko na lang siya ibang number. Paano kaya yun, Mi?
Yeah, ID. May free?
Wala na, nakabili na ako. Nagtatampo na ako. Hindi na pa ako nagpapapansin sa'yo eh. Hindi ko alam kung tama yung Downy, kung tama yung mga binili ko.
Da ano, hinatid namin si Isko sa doon na po ako. Dala na ng mga gamit. Ng ano. Wawa naman kasi hindi mapakali.
Ah, kaya mo magpapano lang ako, inom lang ako ng gamot.
Laging ano
Baka pag pwede ako, sige. Mag-aano, kahit gabing-gabi. Kung kailangan talaga.
Eh, hindi po.